Mga anong oras mo napapaubos yan? Hanggang gabi? Martis? Guys, so hindi pa kumakain. Nagbebenta ng sampagita. Kasama ko dito. Taga saan ka?
Taga Makabayan.
Ha?
Taga Makabayan.
Makabayan?
Opo.
Asan yung mama mo?
Sa Sa
Ha? Delta? Magkano isa niyan? Bibenta siya. Ha?
When?
twenty. Kumain ka na?
Hindi pa.
Hindi pa. Hindi ka nag-aaral?
Nag-aaral.
Anong grade ka na?
Three.
Grade three? Ba't mahiyain ka? Ilan lahat yan? Ha?
Three hundred po.
three hundred? Bilangin mo nga. Ilan?
Three hundred.
Ha?
Three hundred.
three hundred? Eh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. thirteen. twenty isa. Paano naging three hundred?
Para makauwi lang po ako.
Uuwi ka na. Bibenta siya guys, oh. three hundred thirteen na piraso. Saan galing to?
Malagpas sa Balintawak.
Balintawak. Binibili nyo.
Opo.
Ano pangalan mo?
Romel po.
Romel. Kumain ka na?
Hindi po.
Hindi ka pa kumakain? Gusto mo kumain? Ha?
Kahit balot na lang po.
Ha?
Balot.
Ha?
Kahit balot na lang.
Balot na lang. Batang bata guys, oh.
Kaya bilhin mo ba ito niya para makauwi na?
Ha?
Bilhin ko ito para makauwi.
Bilhin ko na para makauwi ka na. Sigurado ka uwi ka. Ha? Kakain ka?
Bibili po ako pagkain, papakainin ko po mga kapatid ko.
Ikaw, kain ka muna. Gusto mo kumain?
Kahit ba? Okay lang po ako, kahit gutom po ako makakain lang mga kapatid ko.
Ilan ba kayo magkakapatid?
Lima po.
Lima. Anong trabaho ng papa mo?
Ano po? Construction.
Construction. Yung mama mo?
Nagtitinda lang po na sampagita.
Nagtitinda din ng sampagita.
Papaubos ko lang ito para makain.
Paano ka uuwi? Sumasakay ka?
Opo.
Ang tindi guys yun, no? Ilang taon ka na?
Seven po.
Seven years old. Anong grade mo?
Three.
Grade three. O, tingnan nyo guys. Grade three. Ayun o, nagsusumikap. Nagbebenta ng sampagita. Bibili kita ng pagkain basta kain ka. Ha? Kain ka rito.
Bigyan na rin kasi para makain.
Kaya nga, bibili kita ng pagkain. Tapos, kakain ka dito. Papakainin natin to guys. Bibilhin ko lahat yan basta uwi ka na. Saan ka sasakay?
Hello po.
Ha?
Kasi, hello po sa Jeep po.
Ano sinasakyan mo? Jeep. Magkano pamasahe?
Quince po. Quince.
Ha?
Quince.
quinse. Hmm. Saan mo gusto kumain?
At saan po?
Ha?
At saan?
Kahit saan? Tara, bili tayo pagkain. Saan, saan mo gusto mo kumain?
Opo.
Ha? Tara guys, papakainin natin to. Ako dito guys. Sanay na sanay ah. Dali mo ito pa uwi. Magkano sa'yo dito? Ha? Sampo bawat isa? Ha? Sampung piso bawat isa? Ha? Hindi, pag papaubos mo to, magkano sa'yo? Sampung pi- sampung piso? Kailangan ba ito? Para? Kailangan mo to? Lagi dito yan. Uwi ka na pagkatapos ha. Ah, number mo. Mga anong oras mo na papaubos yan? Hanggang gabi? Martis? Guys, so hindi pa kumakain. Nagbebenta ng sampagita.
Ayan guys. Magkano benta mo? Magkano na napa, napa, nabenta mo? Wala, wala pa? Bilhin ko yan, uwi ka na pagkatapos. Oh. Wait lang. Tayo mo ko. Magkano ba yan? Ha? three hundred. two sixty lang yun eh. Tsura niya guys. Oh. Eh, basta uwi ka na. Ha? Dali mo yan sa bahay. Bukas mo na ibenta yan. Bye. Oy, uwi ka na ha? Ha? Wait lang. Sige. Guys, uwi na siya guys. Oh. Dali, dali. Uwi na siya guys. Uwi na yung bata. Uwi na siya.